Hello mga ka-hobbyist! Ngayon, mag-aalaga tayo ng 50 pirasong hito fingerlings sa isang reftub. Tingnan natin kung kakayanin nilang lumaki kahit walang filter at aerator. Gamit lang ang mga aquatic plants para sa natural filtration. Let's go! So, eto nga pala ang setup ko. Itinulad ko lang sa grow out tub ng guppy, pero syempre, mas malaki kasi mas malakas kumain at dumumi ang mga hito. Nilagyan ko ng mga halaman para tumulong sa water quality at oxygenation. Hornwort, mabilis dumami at effective sa pagsipsip ng nutrients. Guppy grass, perfect na taguan at nag-a-absorb din ng ammonia. Jungle Val, nagbibigay ng extra oxygen at aesthetic touch. Bacopa, dagdag oxygen at magandang silungan para sa mga isda, walang filter at aerator ito. Kaya aasahan natin na ang mga halaman ang gagawa ng trabaho para mapanatiling malinis at healthy ang tubig. Ngayon, dumating na yung 50 pieces na hito fingerlings natin. Medyo stressed sila mula sa biyahe, kaya i-acclimate ko muna sila para iwas water shock. Ibababad ko muna yung plastic sa tub na mga isang hour para magpantay yung temperature ng tubig sa bag at sa tub. Habang naghihintay, i-check din natin kung may mga dead fry o sobrang stressed na isda para maalis agad. But so far, mukhang masisigla naman sila. Okay, after isang hour, ready na silang i-release. Dahan-dahan ko silang ilalagay sa tubig para hindi sila ma-stress bigla. Ayan sila, oh, mukhang curious pa sa paligid nila. Pero maganda naman ang movement nila, ibig sabihin healthy sila. For now, hindi muna ako magpapakain agad, hahayaan ko muna silang magpahinga at mag-adjust sa bagong environment nila. Bukas, bibigyan ko sila ng sinking feeds na bagay sa size nila para mas madali nilang makain. At habang tumatagal, imo-monitor ko kung paano nagre-react ang tubig, kung clear pa rin, kung nagkaka-algae, o kung nagiging cloudy. So, ayan, nagsimula na tayo mag-alaga ng hito sa reftub. Update ko kayo after ilang araw para makita natin kung kumusta na sila at kung may mga adjustments na kailangan gawin sa setup. Kung nagustuhan nyo itong content, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na uploads. Salamat sa panonood!